Hi guys, magandang magandang gabi po. Ayan, gabi na naman dito sa Czech Republic and for today's video, pag-uusapan natin ay ang isa sa mga questions sa ating YouTube channel. So I hope it helps you a lot. So simulan na po natin. So sa lahat ng mga videos natin, pinag-uusapan natin is about sa kung paano mag-apply, mga tungkol dito sa Czech Republic. So sa ngayon, ang magiging tackle natin is about naman sa kung paano or ano yung mga dapat mo i-consider bago ka mag-resign sa isang company. Most of my videos na nasasabi ko to na if sakali na pumunta kayo dito sa Czech Republic and then hindi nyo nagustuhan yung company, there is a possibility na pwede kayong mag-apply sa ibang company. So, yung mga possibility na yon kasi working visa po tayo dito. Hindi tayo kagaya sa Taiwan na parang antagal ng process bago ka makalipat sa ibang employer. Hindi rin tayo kagaya sa Japan na ganun din, kailangan mong yung same category yung lilipatan mo. Yan. Yan po yung mga consider dito na pagdating dito sa Czech Republic is after 6 months. Ito, ano lang to ha, disclaimer to. Yung sinasabi ko sa inyo na 6 months na pwede na kayo mag-resign, it depends sa contract na pinirmahan nyo. May mga contract po kasi na kailangan nyo munang matapos yung 2 years bago kayo makapag-resign. Pero kung hindi siya nakalagay, hindi siya ano dun sa inyong contract, wala siya nakalagay sa contract nyo, ibig sabihin within 6 months, matapos mo yung first company na kumuha sa'yo from Philippines, pwede ka po mag-apply sa ibang work dito sa Czech Republic. So, sa nagtanong sa akin kung pwede ba na iba yung category, for example, ikaw ay pumunta dito as farming, pumunta ka dito as a different category, so mag-swap ka, tama ba? Swap? Basta mag-shift ka to another category. For example, farming ka, pupunta ka ng housekeeping or pupunta ka ng factory, or di kaya factory ka, pupunta ka na as welding. So, pwede po yun. Wala pong problema doon. Pwede yun, guys. Pwede siya, guys. Basta may maa-applyan kayo dito na pwede siyang mag-swap. Swap ba yun? <laughs> Tama ba? Second, lagi niyong tandaan na kapag gusto niyo mag-resign sa isang company, after 6 months, kailangan makapag-render kayo ng 2 months sa kanila. Not unless kung sabihin ni previous company mo na okay lang kahit hindi ka na makapag-render ng 2 months, kahit 1 month na lang, pwede yon. Basta nanggaling mismo sa kanila as your company. Pero kung ikaw yung gagawa ng parang ikaw yung magdi-decide na pwede bang 1 month na lang or hindi ko na papasukan yung another month kasi magsisimula na ako sa ibang trabaho. So, hindi po yun po pwede. Pwede po nila kayong habulin sa embassy dito. Eto pa guys, kapag mag-a-apply kayo sa mga company dito, so meron ditong mga agency, pwede rin kayong mag-direct hire. Ang mga direct hire, ito yung pupunta kayo sa mismong company, kayo mismo yung magpapasa. Masaya or okay sana kung meron ng ibang lahi doon kasi pwede kayong maging trial and error. Pero syempre, itong case na case-to-case basis to kasi kami, ako as personally, agency po ako dito. So, from Grape Care, nag-swap ako sa ibang agency. So, pagdating nyo dito, maiintindihan nyo siya. And gusto ko lang bigyan kayo ng konting hint or konting mga information. So, second, kapag nag-apply kayo dito sa mga agency dito, no need na yung inyong mga original documents. So, scan documents lahat po ng pinasa ko from my CV hanggang sa pinakadulo. So, anong mga pinasa ko? CV, COE. So, yun yung mga kakailanganin nyo. Some of them, nire-required nila ang NBI, apostille from Philippines po. Pero hindi lahat nagre-require ng ganon. So, ako kasi, hindi ako gumamit ng ganon or hindi ko kinailangan ng ganon. Some of the company kasi is need yung ganon na meron kayong NBI apostille na translated siya in Czech. So, some of them also need a diploma, translated diploma in Czech language. Pero ako kasi, yung diploma ko is English. So, ang diploma ko, sa nagtanong din, kasi may mga nagtanong din sa akin, inisa ko lang to ngayon, inisa ko lang. So, may nagtanong din sa akin kung pwede ba yung diploma niya last 2017 pa, no need na ba siyang kumuha ng bago. So, yung sa akin po is last 2007 pa yung diploma ko. <laughs> So, meron na siyang medyo kain-kain siya ng daga sa gilid-gilid kasi nga, syempre, pag probinsya, alam nyo na <laughs> minsan may kalabang kayong daga. Yon, meron na siyang ganon, pero okay lang yon kasi i-scan lang naman nila yon or di kaya ay i-print nila, something like that, or isi-xerox nila. Basta kailangan lang nila makuha is yung original. Titingnan lang nila kung legit yon. Tapos dala din kayo guys ng TOR. So mahalaga yon, especially kapag may skill yung inyong ina-applyan. So ako kasi wala akong dala. So kaya po, ang nangyari is parang yung diploma ko lang talaga yung na-present ko. Kaya ang binagsakan ko na salary is medyo siguro nasa minimum level. Yun. Pero as of now kasi, ang pinakamababa kasi na offer dito Based sa mga nababasa ko is nasa 21K, pero may benefits naman kasi. So, tinackle ko yan sa iba kong mga vlog na wag lang kayo mag-base sa sahod, mag-base din kayo sa benefits. Ano pa ba yung mga kailangan nating malaman kapag magre-resign ka sa isang company? Guys, kung halimbawa mag-re-resign kayo sa inyong company ngayon, dyan sa inyong mismong pinagtatrabahuhan ngayon guys, always remember na kapag gusto nyo mag-back out, for example, ako, dati akong Daikin. Tapos nag-apply ako sa isang company. Ngayon, pag-apply ko dun sa isang company, na-realize ko na pangit pala yung company na pupuntahan ko. So, babalik ako ng Daikin. Di ba nag-resign na ako sa Daikin? So, for example lang to ha, hindi ko sinasabi na nangyari to sa akin. So, babalik ako kunwari ng Daikin, tinanggap ako ni Daikin. Tapos, kunwari sinabi niya na, okay, sige kami nang bahala sa'yo. Parang hahabulin ka namin sa ministry, parang ganon. So, don't just focus or don't just mag-ano kayo ng second nyo. Punta kayo ng ministry mismo kung mababago yung inyong kontrata. Kasi depende po yun. Kapag nakapirma na kasi kayo, doon sa sunod nyong pinag-applyan, nakapirma kayo ng kontrata, kahit sabihin nyo na bumalik kayo sa dati nyo, hindi nyo pinasukan yung isa, so, doon pa rin po kayo magiging apply. Doon pa rin kayo mapupunta ng trabaho doon sa ministry. Kasi sa ministry natin dito, nakalagay doon kung saan kang company nagtatrabaho. So, mahalaga po yun na ang pinagtatrabahuhan mong company at saka yung company na nakalagay doon sa ministry is same lang. Kapag po na-detect nila na hindi yun same, may possibility po na mapauwi kayo. So, mababan po kayo dito sa Czech Republic or around the Europe. Pero hindi naman siya ganun katagal. Kasi lalo na kapag unintentional naman yung nangyari. So, magkaka-explain na naman kayo doon. So, pwede po kayong ma-van. Yun, mababan po talaga kayo, guys. Then, tackle pa natin sa sunod nating video. So, lagyan ko ng part 2 kasi 8 minutes na. So, lagyan natin ng part 2 yung video natin about sa pagre-resign sa mga company kapag nandito ka na sa Czech Republic.